Patay ang dalawang menor de edad sa sunog na tumupok sa mahigit 100 bahay sa Davao City. Ang sentro ng balita mula kay Jason Amisola ng PTV Davao. Nasa linya ng telepono, Jason?
Yes, Joshua, patay ang isang 11 anyos at 14 anyos na mga bata matapos sumiklab ang sunog sa Magallanes Riverside, Barangay 2-A, Davao City, Sabado ng gabi, July 13. Sa report mula sa Davao City Fire District, nagsimula ang sunog bandang alas 8 ng gabi at agad itong kumalat sa mga kalapit na bahay dahil pawang gawa sa light materials halos ang pamamahay sa nasabing lugar. Umabot sa third alarm ang sunog na dineklarang fire under control alas 11 na ng gabi at fire out bandang alauna ng madaling araw, Hulyo 14. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa dahilan ng malaking sunog at ang dahilan ng pagkamatay ng dalawang menor de edad. Sa nakuha din nating dagdag na impormasyon sa mga nakausap na residente ay magpinsan at parehong persons with disability o PWD ang dalawang mga bata na ayon pa ay iniwan ng bantay para makipag-inuman. Nasa 150 na mga bahay naman ang natalang nasunog na mayroong 203 na mga apektadong pamilya. Habang ngayong araw nga ay nagbabaka sakaling may pwede pang gamitin ang mga nasunugang residente. Ang nasabing sunog ay nag-iwan ng 2.25 million pesos na danyos. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola ng PTV Davao para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Jason Amisola.